Hello! Kumusta po? Kumusta Sampaloc? Okay lang? Excited na ba kayo makita si Yorme? Yun, papakilala muna po ako. Ako po si Mark Gamboa, isa po akong vlogger. Okay? Ako po si Models of Manila. Meron po ba dito nanonood ng YouTube? Yes! Pinapanood niyo si Yorme sa Facebook, sa YouTube. So ako po, vlogger po ako ni Yorme. Uh, for uh, six years na. At ngayon po, tumatakbong senador. Okay, yun po ang aking tinatakbo. Number twenty-seven. O, sa, para po sa mga hindi nakakaalam, bukod po sa vlogger ako ni Yorme, ako po ay laki din sa Sampaloc. Okay, taga Retiro Corner Sisa. Yung mga magulang ko po, nagkakilala sa U S T. O, binuo ako malapit sa U S T. Tumira po ako sa Retiro Corner Sisa. Tumira ako sa May de la Fuente, malapit sa Trabajo Market. At ngayon po ay sumusubok maging senador. Subok lang naman. Matanong ko lang po sa mga tumatakbong senador, meron po bang taga Sampaloc? Wala. Meron po ba? Alam ko wala eh. Baka naman, baka naman po, pwede niyong matulungan yung pong inyong uh, kapwa Batang Sampaloc. O, at bilang Batang Sampaloc, syempre, ang congressman po natin. Of course, sino congressman natin? J T V Villanueva. Of course, ating mga konsihal. Uh, vote straight, Yorme's Choice. Yan, shout out, Consi B J Bagatsing sa likod. Um, ito po, meron na po akong gustong sabihin ha. Um, of course, lahat na natutunan ko kay Yorme Isko, dadalhin ko po yan sa Senado. Nakita niyo naman po kung ano po yung mga ginagawa po ni Yorme, di ba? Ito, ito, ito lang po masasabi ko. Kasi po, meron pong mga lumalaban kay Yorme na alam ko, taga Sampaloc din daw eh. Di ba mga taga Sampaloc din yata yung lumalaban kay Yorme. Um, pero sa akin ha, bakit ka pa susubok ng iba? Doon po tayo sa subok na. Tama? Tama, di ba? Nung panahon ni Yorme Isko, nawala yung mga snatcher. Nawala yung mga hold-upper. Nawala yung mga scammer. Tama po ba? Di ba? Balita ko ngayon po, nagbalikan daw eh. Tama ba? Nagbalikan? Yung mga scammer, nagbalikan? Meron pa ng isa. Anyway. <laughs> O, so, ayun. O, so, pagbalik ni Yorme Isko, magkakaroon ulit ng gobyerno sa Maynila. O, sa totoo lang guys ha, nalulungkot ako. Kasi syempre, syempre mga kaibigan natin, kung ano-ano yung paninira na sinasabi kay Yorme Isko. Sinasabihan si Yorme Isko, na, napanood nyo ba? Wala daw utang na loob. Yung gan-, puro ganun yung sinasabi nila. Eh matanong ko sila, matanong ko sila, yung utang na loob nila kay Yorme, yun ba nakakalimutan na nila? Di ba sila? Ito, real talk lang, real talk lang. Ito ah, uh, real talk lang.
Kung wala si Yorme Isko, kung hindi dinala, kung hindi inendorso ni Yorme Isko, baka nga kahit congresswoman dito sa District four, hindi siya manalo. Tama? Di ba? Kung congresswoman dito, mananalo pa yon? Ang sarili niyang distrito, hindi mananalo. Buong Maynila pa. Tapos ngayon, sinasabi, utang na loob, utang na loob. Yung utang na loob nila kay Yorme, paano naman? Di ba? Ayun lang, yun lang naman yung, sorry na dadala ko ng aking emosyon. Pero anyway, eto, um, alam nyo sa buong bansa, problema yung kakulangan sa mga paaralan, mga schools, mga classroom. Alam nyo kung saan lugar sa Pilipinas walang problema sa classroom? Sa Sampaloc, Maynila. Bakit po? Nakita nyo ba yung pinagawa ni Yorme Isko sa Albert? Ang laki-laki, di ba? Nakita nyo ba yung pinapagawa na Ramon Magsaysay? Di ba? Ang laki. So, mga taga Sampaloc, hindi na po magkakaproblema sa kakulangan sa classroom. Dahil po may vision ang Yorme Isko. Dahil may vision na gumawa ng mga, mga building, mga, mga istruktura na pang long term at pang matagalan. At ako naman po, natutunan ko kay Yorme Isko, dadalhin natin sa Senado. Kaya sana po matulungan niyo po isang batang Sampaloc, senador ng Sampaloc, Mark Gamboa. Yan. Teka lang, meron tayong notes. O, so ito po. Lastly, lastly, gusto ko lang pong sabihin na um, ako po, dito ko uh, lumaki sa Sampaloc, sa Maynila. Dito po ako pinanganak sa Maynila, dito ako lumaki sa Maynila. Ako po mamamatay dito din sa Maynila. Kaya ang susuportahan ko, ang aking tutulungan ay yung may tunay na pagmamahal sa Maynila. At yan po ay isang Yorme Isko Moreno, yan po ang isang Vice Mayor Chi Atienza, yan po ang isang Congressman J T V, at yung buong slate po ng Yorme's Choice ng mga konsehal. Huwag na po natin pasakitin yung ulo ni Yorme Isko. Tulungan po natin yung buong Yorme's Choice. Kaya okay ba yon? Okay, so thank you very much po. Ulitin ko, Mark Gamboa, number twenty-seven po sa balota. Senador ng Sampaloc. Okay, Sampaloc, Manila, God first! Thank you very much po.